Tanghaling tapat, nagbalikan na naman yung mga tolongges. Ang dami na namang adik sa Maynila. Ay! Mga adik! Bago na kayo, ha? Pabalik na ako. Hindi, totoo, di ba, Nay? Snatching, holduping, saan ka nakakita? Jeepney driver sa abenida, tanghaling tapat, dadakmain ng mga bata yung kinita ng pobreng jeepney driver. Saan ka nakakita? Truck driver sa Arten, tanghaling tapat, aakyatin, kukulatain yung driver para kunin lang yung cellphone. Ano, wala na tayong gobyerno? Kaya kayo, tigilan niyo yan. Huwag kayong gumagamit ng kemikal. O basta kami dito, Isko Organic lang kami.
Joyce Mafia.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin.
Oy, kayo mga babae, mga asawang babae, hindi ba kayo nag-aalala? Galing sa trabaho asawa ninyo, uuwi, baka matusok dahil naagaw yung cellphone? Kayo mga magulang, hindi ba kayo nag-aalala yung anak nyo galing sa eskwelahan, naagawan ng cellphone, tapos tamang hinala pa yung holdupper, napakialaman pa yung anak nyo? Anong uri tayo ng gobyerno? Di bale tayong mahirap, huwag tayo maging dugyot. Di bale tayong mahirap, basta makapamuhay tayo ng panatag. Tama ba? Kaya Nay, Tay, may awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno na ulit sa lungsod ng Maynila. Kaya mga adik, mga pusher, kayo, kailangan nyo pang gumamit ng kemikal para magising. Ako, kape lang, walang tulugan. Gusto nyo bang umikot ulit si Yorme ng alas 2 sa madaling araw? Ng madaling araw, may gobyerno pa? Habang natutulog kayo, panatag kayo, alam nyo, si Yorme nasa kalsada pa? O yan, ibabalik ko sa inyo yan. Pangatlo, anong gagawin ko?
Pabahay, eskwelahan, ospital, trabaho, MBN, Minimum Basic Needs, Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Ibig sabihin, ang magulang, ang pamilya, may masisilungan. Umulat, bumagyo, magkaroon ng dilubyo, may masisilungang disenteng tahanan. Yung tatay, yung nanay, magtatrabaho. Yung anak, papasok sa eskwela. Pag nagkasakit ang pamilya, may ospital na maayos silang kakalinga sa kanila. Nay, Tay, gusto niyo ba yon?
Yes!
Yung ba ang uri ng gobyernong gusto ninyo?
Yes!
At special mention sa mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko na senior citizen. Lahat ng nawala sa inyo, ibabalik ko sa inyo. May awa ang Diyos, nakabalik tayo sa gobyerno ng Maynila. Na-miss nyo na ba yung cake? Allowance? Yung regalo sa Pasko? Ang sarap ng amoy, narasahan ko pa. Sumingaw na naman yung nasa plastic. Eh, ako sanay na sanay naman ako. Oh, Nay, Tay, oh, tanong, gusto nyo pa ba akong bumalik?
Yes!
Promise?
Promise!
Pexman?
Pexman!
District 3, District 1, meron lang akong pakiusap. Pwede ba? Straight.